Sa kuha ng C C T V, kita ang dalawang lalaking ito na kinukuha ang takip ng isang manhole. Sa isa pang C C T V footage, makikita ang isang riding in tandem na nanghablot ng cellphone sa dalawang nakatambay na lalaki. At may isa ring video kung saan nakuha naman ang dalawang lalaki na tinanggal at binuhat ang gate ng isang kumbento. Ang mga sospek sa mga serye ng nakawan na yan, ang mag-amang sina Jaime Ocampo at Lester Correa ng Barangay Santa Teresita, Quezon City. Una nang nahuli noong Setyembre si Lester matapos makuha na ng armas. At nitong linggo, sa bisa naman ng search warrant ay tuluyan ding naaresto ang kanyang ama na si Jaime matapos makuha na ng baril.
Uh, marami po tayong na-receive na mga complaint uh, galing po sa kanyang mga kabarangay. Magpamilya ito sila na involved sa iba't ibang uh, gawain. Uh, involved sila sa pagnanakaw doon sa may uh, establishmento ng mga madre at uh, involved din po sila sa isang holdapan sa isang uh, bakery dito sa area ng La Loma.
Ayon sa pulisya, modus ng mag-ama na gumamit ng tricycle na walang plaka sa kanilang pagnanakaw at ang kanilang ginagamit na panakot sa kanilang nabibiktima, isang di lisensyadong baril.
Makakasuhan po natin siya ng illegal possession of firearms or violation of R A ten five nine one in relation to Omnibus Election Code.
Yung nahuli pong baril, sa inyo po yon?
No comment po ako, ma'am.
Sa panayam naman ng mga sospek, mariin nilang itinanggi na pag-aari nila ang narecover na baril. Pero umamin naman ang mga sospek sa ginawang pagnanakaw.
Hindi po ako nagnanakaw. Sa totoo lang po. Isang beses lang po ako nagnakaw. Inaamin ko naman po, nagnakaw po ako. Pero hindi po palagi. Totoo lang po, sir, may gumagaya po sa akin dun eh. Ginagaya rin po yung kilos ko, yung mukha ko, ginagaya niya.
Sa mga kababayan natin na nabiktima nitong suspect ay agad na agad, agad-agad makipag-ugnayan, makipag-ugnayan dito sa La Loma Police Station one. At uh, nandito po ang suspect ngayon naka-detain sa ating tanggapan.